The I think yung yung bang dynamics on on choosing a particular film taught me, I uh, at least to me, hindi ko hindi ko na-expect na sa, sa process na ito ay ito pala yung parang way na makikilala ko yung asawa ko in a deeper level, and also it gave me the opportunity to uh, help me understand her more.
Hmm. Hmm.
And it makes it easier to to compromise and to find good content to con-
Correct. Welcome po sa Pinoy Husbands. Ako po si Paul.
Ako po si Norbert.
At ito po ang aming topic for today is ay uh, very, very, um, very deep, no? Uh, talagang kailangan niyo po mag-isip at mag-reflect.
<laughs>
Uh, ito po ay about movies. <laughs> Watching movies. <laughs> Ah, uh, talagang ano, akala natin, no, simpleng bagay lang to. Pero marami pala talagang process, no, sa pagpili ng movies.
Yes, talaga po, ah, ito it, isa ito sa mga bagay na hindi ko in-anticipate na may effect talaga.
Hmm.
Ah, I, I remember nung ah, bago kami kinasal, ah, may may ginawa kaming parang pre-marriage ah, course, parang marriage preparation.
Hmm. Hmm. Yes.
Yung mga nakikinig sa atin dyan na mag-iisip mag, mag nag-iisip na mag ano, i- I encourage you.
Ah.
We encourage you to go through that in your local church or wherever you can do that.
Yan.
So yung sa amin, funny kasi ah, yun na, na, na dumating na kami sa loob ng office ng aming pastor. Tapos ah, nag, parang, you know, kakwentuhan. Tapos isa sa mga official questions talaga, ha, kasi may ano dun eh, may parang may book dun <laughs> na, na, na oh, may book dun na parang ginagamit nila.
Yeah. Oo. Talaga?
Tapos isa sa mga questions dun eh, so how do you, ano, how do you choose what movies to watch?
Ah. Wow.
And I'm like, ha? Akala ko ba ano to? Akala ko ba
Alam mo, serious stuff.
serious to? So, na, na ano ako dun? Kasi, sa totoo lang, hindi ko naman inisip yun talaga. Pero nung, so, natawa lang ako dun. Natawa lang kami dun. Talagang, yeah, oo nga no, paano kaya? So, hindi namin pinag-usapan kasi yun.
Ah.
So, okay lang. Pero maganda na tinanong sa amin yun kasi nung naging ano na, official na, iba pala.
Yan. Mm-mm.
Talaga palang ano siya, issue siya.
So, uh, Yan. And gusto kong ano yan, ah, i-breakdown, no? So, you, uh, so three questions lang. No? For you, ano ba ang favorite uh, movies mo or genre of mu- movies na pinapanood mo? Ano ba yung favorite genre of movies na pinapanood ni Sophie? And paano kayo nag-compromise doon?
Ay, agoy.
Mahirap yan i- isagot ha na anong kung talagang favorite na favorite. So, iba-iba yun.
So, may could be genre. Okey.
Oo, iba-iba yun. Yung principle ko of watching movies is really, um, for entertainment. Uh, I mean, yun lang naman talaga 'no. Pero I mean, may documentaries, may gano'n, sources of edu- ah, whatever.
Oo. Ah.
Na na-observe ko na kapag nanonood ako ng movie, gusto gusto ko lang talagang tumawa. Kasi kasi nga, ah, ah, ano, medyo ang daming nangyayari.
<laughs>
So, parang form of ano lang, 'di ba, relief and stress relief. Pero minsan din naman, ah, may fina-follow tayo na story talaga na hook na hook tayo or ako na-e-enjoy ko din yung mga, ah, superhero action, ah, ah, fiction films.
Hmm.
Talagang yeah, talagang mangha-mangha, visual effects, gano'n.
Yes.
Like, yeah, so so yun yung parang mga trip ko. Yung mga may sumasabog na whatever, <chuckles> may car chase, explosives.
Talaga, oo.
Na-e-enjoy ko yun. Yung asawa ko naman, iba din naman yung gusto niya. Kaya nasa mga ano, ah, rom- rom-com, light movies.
Hmm. Hmm.
Yan, and i- and i- i- I mean, kasi nga they're German, so ki- kinalakihan din nila na manood ng movies in German.
Of course, yeah.
Ibang ibang level din yun. Nung nag-ano na, ng we started when we were married na, then I realized na iba pala ang personal preferences natin sa pagpili ng entertainment, especially specifically movies.
Hmm.
So akala ko na kasi gusto ko 'tong movie na 'to, gusto na niya. <chuckles> So, triny namin, parang hindi nag-work. <chuckles> Then, may isa time din na triny ko din na manood ng movie sa movie house na in German.
<laughs>
So so familiar, alam ko yung mga characters, a- alam
Oh. Ah, oo, oo.
pero German, wala akong naintindihan, Paul.
Oh.
Hindi ko na-enjoy. Of course.
Of course.
Of course.
Kailangan mo talaga mag-aral ng German na funny ano.
Oh, so yun, um mm.
Go ahead, go ahead.
No, kayo, paano ba paano ba sa inyo? Ano ba yung ano niyo, ano ba yung setup niyo diyan?
I think gano'n din kami. Yung John Wick na pinanood ko, talagang hindi na-enjoy ni Steph. Pero trip niya si Keanu Reeves, pero hindi niya in-expect siguro na puro yung ninety percent ng movie, eh, puro barilan tsaka kung fu, oo, gano'n.
Bakbakan kung bakbakan. <chuckles>
And ako na-enjoy ko talaga yun, pero siya parang sabi niya, "Ano ba 'to, sayang sayang daw yung pera niya," ganyan. Hmm, recently gusto niya manood ng Conclave kasi binasa niya yung libro ng Conclave. So, interesting yung story tsaka yung mga, ah, tawag dito, yung conflict tsaka yung paano nag-build up yung story.
Pero for me, parang naantok ako nun, eh, nung pinanood ko yung Conclave. So parang ngayon gusto talaga niya panoorin ulit kasi nga very ano, ah, timey timely, 'di ba?
Right.
So hindi ko masyadong na ano.
Mm.
And in in contrast lang 'no, I think uh, I see na meron kaming mga similarities. For example, Star Wars, mahilig kami parehas diyan.
Hmm.
So mahilig din siya dun. And, ah, yung Mission Impossible movies ni Tom Cruise. Kasi may mahilig siya kay Tom Cruise and mahilig din ako kay Tom Cruise. So na-enjoy namin together. Minsan nga pagka nagde-date kami, nanonood lang kami ng Mission Impossible.
Hmm.
Ah, recently nung mga previous years, ah, yun yung pinapanood namin together. Na-enjoy niya kasi instead of suntukan, meron meron yung nasa eroplano siya, tatalon, 'di ba yung mga ganong stunt.
Hmm. Mm.
Na-enjoy niya yun, eh, yung thrilling, ah, sci-fi action na na na-appreciate niya. And recently, um, kasi yung mga bata, ah, nahihilig sila sa Spider-Man and sa Avengers.
Hmm.
Nakikinood siya sa'min. Pero before that, nung single pa lang kami, hindi talaga siya nanonood dun. Parang hindi lang niya hindi niya trip.
Hindi niya trip, mm.
Actually, sabi nga niya sa'kin, never daw siyang nanood ng Batman movie. Parang wala siyang alam kung ano yung Batman. Sabi ko, "Grabe, ah." Mamamatay daw siya na hindi niya alam ang Batman at okey lang sa kanya yun.
Hmm. Oo, hindi kawalan.
Kung sino si Batman, oo, hindi kawalan si Bruce Wayne sa buhay niya.
<laughs>
Sabi ko, "Ayos, ah." Galing, ah. So yun yung napansin ko na mga differences namin in terms of, ah, movie watching.
I mean, sa experience mo, Paul, ah, I know na parang ano lang 'to 'no, parang, ah, very very petty and very ano, very parang hindi naman talaga talagang mahalaga, movie lang ito. Pero, ah, sa experience mo sa iyong mga marriage coaching mo ga- yung ganito bang klase na na decision, picking a movie, nagko-cause ba 'to talaga ng ano, mala- malaking away?
Hmm. Ng <laughs>
If and if it does, bakit kaya?
Ah, one of the experiences I had personal <laughs> hindi yung, ah, hindi ko 'wag na tayo lumayo 'no, sa sa personal experience ko sa watching movie with my wife.
<chuckles>
Meron kaming conflict once ata yun, para sa mga early on ng relationship, na manood kami ng movie. Nag-away kami kasi unang-una na na plinano na namin yun, na manonood kami ng movie, ganyan.
Hmm.
Tapos yung pagkakamali namin is hindi kami nag, ah, nag-decide kung ano yung movie na panonoorin. So it's always like that, eh, 'no, ah, pag-upo niyo, "Sige, ano ba yung meron diyan available?"
Hmm.
So in a normal case, ang mangyayari diyan is pipili ka, pipili siya, pipili ka, pipili siya, 'di ba? "Oh, ito na lang, ito na. O sige hindi, ayoko niyan." Eh, ang nangyari dun is yung bang ang tagal naming pumili, forty minutes na hindi pa kami nakakapili ng movie. So parang nabubwisit na rin kami, hindi lang sa isa't isa, pero sabi, "Ah, tagal naman nito, so 'wag na tayong manood."
<laughs>
<chuckles> Eh, gabi na, eh, parang ano na, alas nuwebe na nun, eh.
Ah.
So ano pang point na manonood kami kasi nga, ah, wala kaming mapili. So parang I think ay, um, Na nakita ko din yung minsan ini-insist ko talaga yung gusto ko.
Hmm.
Gusto ko panoorin 'to, eh, gusto kong panoorin 'to, eh. And minsan meron din siyang gano'n na, ako turn ko ngayon, eh. So, sa family namin parang it's my turn to watch a movie. Hindi naman pala, um, ah, parang parang nung kaming dalawa lang, so madaling mag-adjust. Pero nung nanonood kami as a family na, yung dapat apat kami na mag mag-a-adjust.
Hmm.
So, ano yung gusto nung isang tao 'no, na panonoorin.
Hmm.
So, nag-decide kami na, okey, this turn si si Steph muna yung magde-decide, panonoorin namin kung ano yung gusto niya. Next time ako, next time si ganyan.
Mm.
So so meron kaming gano'ng sistema na para mag-workout siya. Hindi naman kami dumating sa point na talagang nag-away. So, parang annoyance more of of, ah, watching a movie lang talaga yung na-experience ko.
Yeah, I love that.
And yeah.
Annoyance, you know, and that's a good one, that's a good term.
<laughs>
Sa akin naman yung feeling ko frustration. Kasi may nangyari din sa amin yun na parang hindi ko ma-gets kung bakit hindi niya nagustuhan yung yung particular material na yun.
'Yan. Ah, okey.
Ah, bakit?
Ah.
Bakit? Ano ano bang anong anong mali?
<laughs>
So, feeling ko ta's ta's ang nangyari kasi hindi na-appreciate ng asawa ko yung choice ko, feeling ko, eh, it's reflective of me. <laughs> Parang na parang hindi niya na-appreciate 'to, parang feeling ko na may may ibang meaning ba.
Ah.
Actually, movie lang yun, <laughs> hindi naman yun talaga.
Oo.
So, nakita ko talaga na, ah, may may hindi lang pala siya, ah, talaga about the movie, but it's it's really about the dynamics of choosing the movie.
Oo. Hmm.
So, kaya mga Pinoy husbands, hindi 'to ito ito po ay talagang seryoso kasi may may impact.
Yeah. Kailangan pag-usapan.
Kailangan pag-usapan.
'Yan.
So, ano ba ang naging ano, ah, so ay sabi mo nga 'no, may may system na kayo ngayon sa inyong, ah, panonood ng inyong, ah, entertainment.
Totoo. Oo.
Ah, ba ba gaano ba katagal mo na-discover yun or ano ba? Ano bang naging, ah, process dun?
Nabuo kasi siya nung nag-decide kami magkakaroon kami ng movie night every night, ay not every night, every Friday night be before na time with the kids. And dumating yung point na parang, um, ano, may gusto yung isa, ta's ako may gusto din. So, nagtatalo ta's nauubos yung oras. So, to to please, hindi naman to please everyone, pero to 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 have this balance and understanding of kung ano nga ba yung gusto niya, preference niya, eh di sige. Siya muna this week, tapos ako next week. Tapos yun nga, yung mga bata. And I think um minsan hindi ko yung gusto yung desisyon. Lalo na yung asawa ko, mahilig siya sa classic, mga eighties, nineties.
Hmm. <laughs>
Naku, parang sabi ko, "Sayang oras ko dito, ah." Parang gano'n yung naiisip ko. Um, pero inuupuan ko na lang tapos minsan, um, upo lang ako, minsan may may text ako, o kaya minsan, ah, may may laptop. Pero parang andun lang ako in in a way.
Mm.
And at the same time, may siyempre may mga interesting na ano rin, scenes na, "Oh, okey pala."
So, I think it's it's ano, eh, it's also a learning about tolerance. Ah, parang pa as a as a simple as watching a movie 'no, nakita mo din yung tolerance level mo.
Yes.
Kasi minsan sasabihin ko hindi talaga ako manonood. Gu- gusto niyo 'yan, o sige 'pag 'yan hindi talaga ako manonood niyan. This is the 'pag pinili niyo 'yan, kayo-kayo na lang manood. Kunwari horror gano'n, yung mga bata.
Mm. Mm.
<chuckles> Minsan nagsasabi ng gano'n. So so dun ko na-realize, okey, so as a simple activity as a watching movie 'no, you can see yung dynamics ng ng family, how much you can tolerate.
Yeah.
And kami meron talaga kaming hindi naman an- hindi naman talagang very, ah, I I would say na rule.
Mhm.
It's just unspoken rule na si Steph hindi siya mahilig sa horror, hindi rin talaga ako masyadong mahilig sa horror movie. Kasi ano lang, parang takutan tapos alam mo yun, hindi ka makatulog.
Yeah. Mm.
So and siyempre meron ding spiritual ano dun 'di ba, issues dun. So, hindi talaga kami nanonood nun. 'Pag yung mga bata nagpu-push, yun yung pushback namin na kayo na lang manood. Pero hindi rin namin sila hinahayaan manood.
Hmm.
So, I think, um, yun. So, yung isang isang topic din yun na buti napag-usapan natin 'to na hindi ko na-realize kanina 'no, yung yung ano, mga gano'ng topics. Kayo ba?
Yeah, I I mean nang nung nung na-feel ko na may ano pala 'to, may tension pala sa, ah, pagpipili ng, ah, entertainment 'no, consumption, particularly movies or series for that matter. Kami, wala pa naman kaming anak, so yung parang nagiging routine namin na pagkatapos ng buong araw parang may ano ka, parang may may para lang bang mag-ano yung para bang mag-reset yung brain mo na hindi siya masyadong na super serious.
Hmm. Oo, oo, oo. Oo, oo. Oo.
Naghahanap kami ng kahit short na series lang na pana- panoorin para makapag-relax, sort of that.
Oh.
And i- iba naman kasi yung, ah, exposure ng asawa ko sa sa naging exposure ko sa in terms of like cinema and stuff. So, ang nangyayari parang parang what what we do now is that we also ask other couples na parang yung mga anong pinapanood nila, kung bakit pinapanood nila, tapos binibigyan namin ng chance, yun. So, in a weekly so so sa mga weeks namin, okey, 'pag kunwari tapos na kami ng isang series, so we ask different couples what they watch and then, ah, okey, what their views on it, okey then we give it a try we give it a shot.
Ah, nice.
And 'pag nagustuhan namin din, okey, ito. Pero alam mo and a- alam mo naman ngayon na hindi na lahat kasi ang hirap na kasing mag- kumilatis ng ano 'di ba, ng content. Hindi mo eh, it's not like it's different context now, yung topics, yung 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 storytelling, iba na iba na, eh. Iba't iba na kasi yung style ngayon.
Hmm.
So, hindi lahat na napapanood mo talagang, ah, ma- what do you call that, like, um, like for the lack of word, like hindi lahat ng napapanood natin talagang acceptable sa ating values kumbaga.
Hmm. 'Yan, uh-huh.
Kasi naka-ano siya, nakas- naka parang ini-ingrain siya ng mga producers sa material na so parang may may ano din, may parang spiritual aspect din yun.
Ah.
Parang okey, ah, maganda yun pero parang hindi parang weird yun na scene, parang gano'n ba.
Hmm, interesting.
So so because of that, careful din kami sa mga pinanood pinapanood namin na hindi masyadong as long as hindi lang talagang parang, ah, you know, light lang and kasi ah, ang para maka para makatulog ka naman din.
Ah. So, Norbert, bilang isang ano 'no, ah, you you've done productions before in the past, 'di ba? Would you really say as as a produ producer or you know, ah, creative art director, meron ba talagang psychological imprint or you know, subliminal messages na hindi mo nakikita agad agad pero andun siya somewhere sa me sa advertising, sa movie, sa sa siguro sa damit or sa sa secret yung mga gano'n, um, secret image, handshake or yung bang may flash ka na magfa-flash lang ng isang one second ng image tapos hindi mo napansin. Totoo ba siya?
Y- I I I would say na di hmm, sa storytelling kasi as a medium is the is the only, um, tool that allows our brain to sort of shut down and take us into a different state of mind. So, kunwari, there's no other tool in the world na parang, ah, ah, our our brains are are sort of like designed to always survive. Kung if if mano-notice mo kapag kapag hindi ka engaged into a story, talagang ang dami mong iniisip, 'di ba? Ang dami mong iniisip. I yung labada mo, yung niluluto mo, yung trabaho mo bukas at all at once, like talagang like buhos, like one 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 go yun.
<chuckles>
Pero with storytelling kasi, ito lang yung tool sa sa mundo na nakakapag-focus ang tao. So if if you notice it na 'pag nanonood kayo ng movie or ng series, whatever, talagang nakatutok ka sa story, 'di ba?
Hmm. Hmm.
<chuckles> Mahirap kang i-distract 'pag nakatutok ka sa story. So kaya i i to answer your questions, kaya may maraming techniques na na ginagamit yung mga, ah, sto- storytellers, yung mga writers to help the story, to keep our attention on the story. Kami, 'pag nanonood kami ng movie ni Sophie, pinapanood ko yung parang movie ng parang two or three times kasi one, for me, hindi ako nakaka-concentrate sa first sa first run ng movie, hindi ko siya ma hindi ko na siya ma ma-appreciate as a movie, as the storytelling kasi nanin hinahanap ko yung mga yung mga angga yung production things, yung mga Easter eggs sa ano, parang ginagawa yung angle nila, na na nadi-distract ako sa dun.
<laughs>
I get distracted for that. So the next time I watch the movie, I sort of like kinda like ano, um, watch it for the value of the story.
<laughs> Okey.
And then the third time <laughs> I watched the movie, kasi hindi ko mapigilan sarili ko, kaya sabihan ko si Sofia, "Tingnan mo 'to, tingnan mo yung ano niya, ah, ito yung damit niya ngayon, pero tingnan mo sa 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 simula ng movie, ito yung parang outfit niya.
Hmm.
Tingnan mo yung parang nag-change, nag-iba yung kulay ng kanyang damit parang papunta sa ending kasi nag-change yung character," parang gano'n, gano'n. Sabi feeling kasi naman talaga naman.
So kinuha mo yung artistic value sa sa huli.
Yes.
Galing.
Kasi ano yun, eh, art yun na may may form nun. So so naano naman si yung asawa ko na naaliw naman siya sa mga pa-trivia ko ng mga gano'n.
Wow.
So, especially 'pag na napanood ko na ng movie dati, so parang hinahayaan ko siya ma-enjoy yun tapos tapos ini-explain ko yun ang ang mga yung observations ko.
Galing, ah.
So, yun lang naman kasi dahil ay nasa gano'n naman tayong field, may ano ako dun, may ambag ako ng konti dun.
Ah. Hmm.
I in general, the I think yung yung bang dynamics on on choosing a particular film taught me, I ah, at least to me, na hindi ko hindi ko na-expect na sa sa process na ito ay ito pala yung parang way na makikilala ko yung asawa ko in a deeper level, and also it gave me the opportunity to, uh, help me understand her more.
Hmm. Hmm.
And it makes it easier to to compromise and to find good content to consume.
Correct. Lalim bro, talagang ang plano lang natin watching movie, talagang naging life lesson pa about lear choosing and, uh, you know, values and <laughs> which is good.
Ah. <laughs> Oo nga. 'Di ba? Akala niyo, ha. <chuckles>
Ah, totoo yan. I and, uh, I think last question for me would be yung yung, um explosion of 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 movies nowadays 'no, and I think, um, kasi mas madaling gumawa ng movie ngayon and ang daming production sa U S pa lang ang dami ng streaming, Pilipinas gano'n din.
Hmm.
And I think yung yung entertainment industry on its own both in good and bad ways kasi at least yung mga normal na tao na parang hirap mag mag-shoot ng film ngayon sobrang dali dahil sa cellphone and everything.
Hmm.
Mas naging cheaper yung mga, um ay yung mga equipments, tapos pwede kang mag-upload sa YouTube, maraming short movies makikita mo diyan 'no. How would you find, like you mentioned, good content value na, ah, na talagang ma ma-appreciate niyo for consumption and at the same time, bilang Christian, there are moments na parang gusto mong kunwari iba-iba din kasi ang Christian ano, eh, 'no, denomination, may iba-ibang perspective din sila sa movies, 'di ba?
Mm. Mm.
May mga iba nanonood ng Avengers, may iba hindi. Merong iba pino-promote Harry Potter, may iba hindi.
Mm. Mm.
How do you guys find that line?
Wow, that's a good question and I think ito yung parang then, ah.
Yeah, maganda magandang tanong 'yan kasi, ah, totoong totoong nangyayari, eh, and I think, ah, to me bilang isang, ah, alagad ng sining, wow, naks naman, alagad ng sining.
Yan. Lalim ng Tagalog tag alagad.
No, I I think for me kasi the most important thing for us is to really protect our heart, right? And I think importante na ma-protect ang peace. Kasi yun lang talaga naman ang napaka-importante na kailangan, ah, peace naman is is not the absence of, ah, chaos. Peace, being peaceful in the midst of chaos, that's really the real peace. So what I do, what what we do is that, um, may again, iniintindi ko yung side ng wife ko kung bakit hindi siya bakit hindi niya gusto 'tong mga ganitong movies, 'di ba? May point naman siya, na like hindi mo hindi mo naman talaga kailangan, ah, like, ah, like extra blood for whatever.
Mhm.
It doesn't help the story. It's just that that's it. And for some reason
Realistic, 'di ba? Para mas realistic.
'Di ba? Oo. And for some reason we we there is we are told na we have to enjoy this kind of films. May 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 ano siya. So ang ang ginagawa ang ginagawa namin diyan is talagang, ah, ako may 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 time na 'pag 'pag may movie na lumabas na gusto kong panoorin ta's tiniti tinitingnan ko na yung ratings ngayon, kung ano yung mga reviews tapos, um, sine-save ko 'pag 'pag nasa kunwari nasa streaming app ka, ta's itong movie na 'to, okey parang o okey 'to siya, parang pasok 'to sa categories namin, so sine-save ko din.
Hmm.
Ta's pinapanood ko sa, ah, pinapanood ko sa kay asawa ko yung trailer, ano feeling mo gusto so so parang dini-discuss namin tapos tapos 'pag may, ah, <chuckles> parang ano sa movie na parang hindi masyadong maganda or parang kailangan i-process, kunwari ibang context, ibang time period, gano'n, gano'n. Then pinag-uusapan after. Sa para hindi siya maging para bang bigat sa dibdib 'no, 'no? Parang ano ba yun? Ano ba yung ano kasi na na if I don't know if you guys parang na sa if na ano din niyo, na-feel niyo yun sa inyo yun. Especially 'pag nagsusunod kayo ng series, parang para para na din kayong nai-influence ng mga characters ng ano, ng series, 'di ba? Hmm, feeling niyo kilala niyo din sila sa characters nila kasi yun ang point ng story nila, eh. So, parang dini-discuss namin yung parang mga hindi necessarily agree kami sa ganitong ano, topic nila or ginawa nila.
Hmm, galing.
Ta's ako in-explain ko in a production way, pero siya may ano siya, may may talagang may grounded ba na, yeah, oo nga, pero hindi 'to talaga acceptable.
Conviction. Ah, okay. That's really interesting, ah, and how you guys uh, find that, uh, yun nga, parang agreement, no? Uh, and, and I, I guess yung preparation, oh, okay ba to? Should we watch it? And uh, it's really good. Ano nga ba ang challenge natin din para dyan, Norbert?
Ak et ito lang yung parang simple challenge ko sa ating mga ano, mga Pinoy husbands, especially 'pag if nasa ano kayo na in in this stage na parang nahihirapan kayo na mag-agree on a certain, uh, form of entertainment or especially choosing movies. Yung challenge na challenge ko diyan is maglista kayo ng mga movies, family-friendly movies, mga sampu siguro <laughs> from different, uh, um, genres and, um, time periods.
Uh,
And then, yeah, you go through it and sort of like pre-approve <laughs> movie time.
actually, dadagdagan ko yan, no, na pwede nyo rin idagdag sa next list yung, yung favorite movie mo lang.
Hmm.
You as an individual, ganun din siya. Tapos pag nag-usap kayo, baka meron pala siyang movie na gusto mo din, tapos gusto rin niya. And then you can connect the dots na, oh, okay, parang mahilig pala kami parehas kay Tom Cruise, like the way I, I discovered it. Ganyan.
Yeah.
Mahilig pala kayo parehas sa, sa musical, hindi mo alam. Parang gano'n. No?
Hmm.
Mga ganun bang aspect. So one of the things that you can also do.
Yes. Yan, ang ganda, saya. So, hala, dali, mag-movie night na tayong lahat.
Ayos, talaga. Lalim.
Okay.
Okay guys, maraming maraming salamat uh, sa pakikinig namin ninyo dito sa Pinoy Husband sa podcast namin. Ang aming goal lang naman talaga eh hindi kayo gawing perfect husband pero maging better husband lang sa inyong mga foreign wives.
Yes. And enjoy your movie night, guys. Bye-bye.
Bye-bye!